Hello guys, for today's video, tingnan niyo yung ganap na sa loob ng house namin. Ayan, wala pa akong ligo-ligo. Ang baby ko tulog, sarap ng tulog. Kaya patay ang ilaw. Ayan guys. Ang anak ko, ewan ko kung saan sila may sayaw eh. May laban daw sila eh. Hindi ko alam kung saan yung laban nila.
Uy, kasama ka!
Ah! Ako pala ang kalaban.
Paunahan! Ma, di ba sabi mo paunahan tayo? Makapractice nun. Oh.
Ako pala ang kalaban guys. O sige nga, pakitaan niyo sila.
Mama naman, hindi pa kabisado na ni Princess. Si Sia kabisado na kasi si Princess late na siya sumali.
Okay, sige, sige, go. Ayan guys, yung kahapon pa nila pinapractice.
Okay na.
Mo sila, ano rate niyo sa kanila guys?
1,100.
Ayan, nakapatay guys yung ilaw kasi natutulog si baby. Kaya madilim.
Guys, huwag nyo kami i-rate na mga 5 kasi nga hindi pa namin medyo kabisado. Ako kabisado, medyo kabisado, medyo kabisado.
Ayan guys, etong anak ko na to ay mahilig maghakot ng kalaro dito sa loob ng bahay.
Hindi kabisado. Sige mama, pagtanda ko na, hindi na ako maghahakot. Nasa labas na ako.
Ayan, si Sia.
Nasa labas na ako guys. Pagtanda ko, nagbabarkada-barkada. Pupunta kami team.
Hinahayaan ko lang guys para kesa naman gumala sa labas mainit.
<clears throat> Tsaka ang dami kong photo.
Hello kayo.
Tara na, tara na, tara na, tara na, pesto, pesto.
Oh, ikaw na pwesto na daw.
Look! Mama, huwag mo kaming videoin. Huwag ka dito, huwag ka masyadong excited. Dito ka. Huwag kayong excited, baka mauna pa kayo sa akin.
Mom, can you stop recording us? Mother!
Sige, tapusin mo na yung vlog. Tawag ka, princess.
So guys, tinatawag na yung isa kong kaibigan. Yes, you heard me right. So guys, bye-bye na. Bye, love you, miss you, ingat mo.
Not love you, love you, miss you, ingat.
<laughs> So bye!
Thank you for watching.
So bye-bye, thank you for watching. Subscribe for more videos like this. Bye-bye! So guys, sorry kung nalito ako kasi sanay talaga ako sa ganun. Pag may tumatawag sa akin, tapos may bye, love you, miss you, ingat. Bye-bye, miss you, ingat. Bye-bye. Sasabihin ko yun. So bye! Thank you for watching. Subscribe for more videos like this. Bye-bye! Mwah!